join na purna ko karon ang akong panginabuhi gyahin na pod ko og trisikad paduong na ko sa lungsod ayron nakapasarero na gyud koy usa ka tawo ayron paduong na ko sa lungsod ayon ya karon wala na koy pasayero mga idol sa kabuok ay nalang ni mga idol ba kadaginot. kadaginot sa panginahanglan sa pamilya mga idol mga na, ka pasero sa kabuok karon ya yeah. mga ya ni panginabuhi ba porting lisura tungod sa atong panginabuhi nga kung di taman yung kamot Pamantay ikasulod sa kaldero o karon mga idol naabot na bisa ato ba nga sa simbahan mga idol na huwag na akong pasayro o nga mga idol nga pindot kayo ang kamaagi salamat idol salamat